So, ayun mga idol, gagawa tayo ng bouquet na talbos. <laughs> Samahan niyo akong gumawa ng bouquet na talbos, mga idol, ha. So, yan, di ba? O, tara na mga idol, gawa tayo.
Kuha tayo ng talbos, mga idol. Kukunin ng pinsan ko yung talbos. So, kuha tayo. Kuha na natin siya. Mamaya dadaan siya dito eh.
Ang ganda ng mga talbos. Dami. Nakakuha ko lang na nakaraan. Ngayon, ang dami na naman, oh. Ang dami na naman. Ang gaganda, oh. Pero usog. Kung sino-sino lang kasi kumukuha dito, eh. Pag hindi mo talaga pinagdadamot yung isang bagay, mga idol, talagang maganda yung pagkakausbong. Sino lang, kahit sino makadaan dito, kuha lang. Okay lang. Walang problema. Para sa atin lahat to. Kahit ano pang lahi mo. <laughs> Dadaan kasi si ate mamaya. Pinsan ko. Shout out, Ate Abet.
Mga idol, dami na natin nakuha.
<laughs> Ganda, oh, di ba? Ah, talbos. Talbos na bouquet.
Lagay muna natin dyan. Dagdagan natin para pang sardinas na yan. Di ba? Sardinas lang yan. Sarap na yan. Hindi na. Okay na to, mga idol. Yan ang talbos si ate. Tama, pwede na to.
So, yun mga idol, ano natin siya ng tissue. Babalutan natin siya ng tissue para yung tissue na yun, babasain natin para hindi siya malanta kagad kasi ilalagay ko lang siya dun para kukunin ni ate. Tapos pag dinaanan niya, medyo fresh pa rin, hindi siya ganyan, hindi siya masyadong malalanta. Kaya yan, babasain natin yan. Di ba ganyan yung mga paggawa kasi ng bouquet, ganyan mga idol eh. Binabasa yung tissue para hindi mabilis malanta yung bulaklak. So, <laughs> ganyan din gagawin natin sa talbos, mga idol, para kahit nasa biyahe si ate, hindi mabilis malalanta kahit nasa bahay na siya, medyo fresh pa siya, diba? Mas masarap kakainin pag fresh, mga idol, tandaan nyo yan.